Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasa magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Since wala po kaming na na receive na official na yan po, yung letter na resolution po ay kasi nababalitaan po namin na nakakapag ah, musical director pa rin siya sa mga shows, sa mga concerts.
Tapos yun ang sinasabi mo, banned ka na raw sa G M A seven. Eh, eh, Is that correct?
Ah, hindi po, uh, I'm banned po sa entertainment ah, department po. Dahil po yung yung mga yung may kaibigan po siya dito sa entertainment department na hanggang ngayon po ay galit po sa akin. Kaya hindi po ako makapasok po sa entertainment department. But sa ano po, sa news, sa mga news departments po, sa sa mga game shows ay nakakapag-guest po ako.
Hindi, pero yeah, pero hindi hindi ka ano totally banned doon sa network, di ba?
But yes po, ah, hindi ko po sinabi na totally banned po ako. Bale, ayun po, nilinaw ko din po naman yun sa dun po sa nilabas ko pong ah, video.
Hmm. So, what do you want to ba't ka pumunta rito sa Senate? Oh,
Ah, yun po, ah, Your Honors, ah, actually, ako po ay, ay hindi po naharas, hindi po na-abuse.
I thought you were harassed.
Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor.
Yung musical director?
Yes po.
Kasi there there are there are a lot of definitions of rape, you know. How did you say it's rape?
Handa po akong ikwento po dito yung nangyari. Pero ako po ay natatakot na baka po ako po ay ah, balikan po ng mga taong ito. Kung, kung ano po, ihingi po ako ng tulong po sa inyo, ah, Senator Jinggoy and ah, Senator Robin, na ako po ay para magkaroon po ako ng, ng lakas ng loob para po mai masabi po ito, itong story ko po. For nineteen years, for nineteen years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan, hindi ko, Dahil hiyang-hiya po talaga ako, lalo na po nung panahon na yon dahil nung, nung dinulog ko nga po ito noon, yung mga nandun po sa loob ay parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi uh, kalakaran yan dito. Nililabel pa po nila ako na homophobic daw ako kaya, kaya ako narereklamo yung tao. I was only fifteen years old at that time, Your Honors. So wala po talaga akong lakas ng loob. Nung mangyari parang yung, yung pang-abuso po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. Contestant pa lang po ako noon and may, may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad. Even nung sinabi ko po sa parents ko yan, galit na galit po sila. Iyak na lang po kami ng iyak. Particularly yung lolo ko po. Kinamatayan na nga po ng lolo ko yun dahil sa, sa sama ng loob niya. Two years after, namatay po yung lolo ko kasi sa sama ng loob na po dyan. Kasi hindi po nga na, hindi po ako nabigyan ng katarungan po. So nangyari po sa akin.
Okay, uh, D O J, what, what are the legal, uh, remedies that, uh, Mister Santos can avail, considering the circumstances or statements he just gave? Kasi, uh, is there a prescriptive period sa rape?
Um, uh, sir, yes. Eh, I think, sir, it's twenty years, but um, I'll, I'll check po because um, he is a minor when the crime was committed.
Ilang taon?
So baka po uh, mas matagal po yung prescriptive period niya. But but mo uh, for grave offenses po, it's twenty years na pwede pa siyang mag-file.
Are you contemplating, uh, Mister Santos, are you contemplating of, of filing charges against the
I'll check po the exact years po.
Yes po.
musical director?
Yes po, Your Honor.
Even though, uh,
Kasi ang, ang tagal ko na po talagang gusto po itong, kaya lang natatakot po talaga ako and wala po akong means. Kaya Your Honor, ako po ay naniniklod po sa inyo. Tulungan niyo po ako kasi ang tagal ko na po nitong tinago lang po sa ano ko po eh. Yung, yung after po nung
no, that's why we are,
yung after po nung nagreklamo kami sa G M A, nung natanggal po ako sa G M A, Kaya halos gumapang ako, gumapang po kami para lang mabuo ang career ko. Kami po ng manager ko, nandito po yung manager ko, si, si Kuya Coco.
That's why we are here uh, investigating in aid of legislation. Kasi I've heard being uh, members of showbiz together with Senator Robin, this ha- this, this has been uh, prevalent since the nineties. That's why we're crafting, we're going to submit, eh, maybe the committee of uh, Senator Robin is going to submit a committee re- report with regard para matigil na itong uh, sexual harassment within the uh, uh, movie industry. It has been uh, going on since uh, early nineties.
Opo, yes po. Opo, nung, yun po, nung mangyari yun.
At hindi lang lalaki ah. Pati babae. Pati babae, hindi lang lalaki.
Yun po, sobrang gumapang po kami and nagpasalamat na lang po talaga ako na yung mga interviews ko po actually nung sinasabi kong ah, marami pong beses na gusto ko sumuko na kasi dumating po talaga sa point na parang gusto ko na rin pong tapusin po yung buhay ko kasi po ako rin po yung breadwinner ng family ko. So, hirap na hirap po talaga ako kung paano ko po itataguyod yung family ko na napigilan po yung mga opportunities po sa akin.
Eh, kumusta, kumusta naman ang career mo ngayon?
Sa ngayon po, wala po akong
Ano, umalis ka sa G M A seven, di ba lumipat ka sa T V five? You were asking for a, uh, you were asking for a release from uh, G M A seven, correct?
T V five po ako pero yes po, yes po, Your Honor.
Oh, then you transferred to T V five.
Yes po.
Oh, what happened to your career?
Binigyan po, binigyan po nila ako ng opportunity na makapag-show ah, sa weekly show din po nila. Pero eventually ay hindi naman po nag-prosper yung shows at na nawala din po ako.
Wala rin nangyari.
Yes po. At uh, ayun po, napapasok na po ako sa, sa teatro. At ah, thankfully po ay dumating po yung pangalawang parang second wind po nung career ko nung nabigyan po ako ng opportunity po sa sa Miss Saigon po. Nakapasok po ako sa Miss Saigon. Doon po nabuhay, doon lang po talaga nabuhay lang uli yung, yung loob ko, yung confidence ko na, na halos na nasira na po eh, parang pinrevent na po ang ano ko, yung opportunities ko po, yung mga pagkakataon ko po dito sa Pilipinas. And thankfully po, nabigyan po ako ng opportunity sa international stage.
Very good. Anyway, you have your lawyer beside you, top-notch lawyer beside you, uh, Attorney Topacio.
Nagpapasalamat nga po ako sa aking kaibigan po si Attorney Topacio.
Uh, maybe
Ah,
we will not uh, prevent you from filing rape, a rape case against your uh, accuser, against your ano, uh, yung musical director.
yes po.
We will not prevent you. That is your prerogative. Eh, you seek advice from your lawyer.
Ah, bali ano po kasi ah, si ah, si attorney po ay talagang ah, binigyan lamang po ako ng oras po ngayon at ah, siya po ay legal counsel ko for now, but after this po ay talagang Ako po ay ah, ah, kailangan ko pong humanap po ng aking ah, ah, legal counsel for the case po. At ah, sana po ay ah, sana po ay ma- matulungan niyo po ako, ah, Senator Jinggoy, Senator Robin, ako po ay ah, nakikiusap po sa inyo dahil ako po ay natatakot po dahil kung na, na-prevent po nila yung aking yung aking pong progress ng career po dito sa Pilipinas. Ngayon po kung na magsasalita po ako, hindi ko po alam kung ano pong ah, kaya pa po nilang gawin.
What do you mean na prevent yung progress mo sa network? You were the one who asked for a release. Di ba? Ikaw ang gustong magpatanggal sa G M A. And then, may sulat eh. May sulat ka eh. Uh, signed by your lawyer.
Release lang po ako noon, uh, Your Honor, sa G M A Artist Center.
Correct. Yes. Oh.
And uh, we wanted po na sa G M A Network itself kasi po ay talagang ah, actually una kasi namin sinumbong yung aking reklamo sa G M A Artist Center and wala po silang action na ginawa po. Sila po yung ah, nagsasabi noon na mag-move on na lang. Kaya po sabi namin, ah, ma-release po ako sa G M A Artist Center at ah, maging under na lang po ng network. Baka mas maging better po yung aking ah, s- s- estado po sa network.
I have a copy of the letter of your lawyer. Notice of rescission of G M A Artist Management Agreement. Ikaw ang gusto magpa-release eh. Oh.
Sa Artist Center po, ah, ah, sir, Your Honor.
Kaya nga. Ah, di ba yun ang bumubuhay, yun ang nag-build up sa mga artista, yung Artist Center? Tama ba?
Po, pero may, may mga artists po na under G M A Network itself po.
So nagpapa-release ka sa Artist Center.
Opo, dun po sa artist management nila. Pero pwede pong under G M A Network ka po at that time.
Hindi, sinisi mo po. Unfortunately, G M A has failed to perform its obligation under the agreement as discussed in Mister Santos's letter dated February ninth, two thousand ten. On the basis of, of the above, our client has decided to rescind the agreement. Oh. Accordingly, this letter constitutes formal notice of rescission of the agreement effective upon receipt hereof. Hmm. Basta ang pagkakaalam ko, ikaw ang gustong umalis sa G M A Artist Center, basta inaksyon na ng G M A nung yung reklamo mo, tinanggal yung musical director because of, uh, uh, yung, yung, uh, charge mo na you were sexually harassed.
Yes po, pero yun nga po, sa G M A Artist Center lang po. And sinabi po namin sa letter na gusto po namin sa G M A Network mapa, maging under po ako.
What did they say?
Wala po, wala po silang sinabi.
Anyway,
Basta nirelease na lang po nila ako.
anyway, Anyway, may uh, you have your lawyer there uh, beside you. You can uh, seek advice from your lawyer. If you want to file uh, rape cases, uh, a rape case against your the musical director, uh, that's your uh, call. That's your prerogative.
Yes po, Your Honor.
Okay, we continue.
Salamat po.
Thank you, uh, Mister Santos.
Salamat po.
Where is uh, Mister Muhlach? Sandro Muhlach.
He's here, Your Honor.
Yes po, Your Honor.
Can the COMSEC administer the oath?
Uh, yes, Mister Chair. For Mister Sandro Muhlach,
Stand up.
Yes po.
uh, yeah, can please stand and raise your right hand.
Patangkad to, hindi kita mukha. Oh, sige.
Right. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this committee hearing?
Yes po.
twenty-three.
Okay, thank you. You may sit down.
Oh, Mister Sandro,
Yes, your, yes po, Your Honor.
gusto mo ba i-narrate lahat yung ginawa sa'yo?
Uh, hindi pa po.
Kasi nababasa lang namin sa Facebook.
Yes po, ah, hindi pa po ako ready to get into details po, Your Honor, kasi hindi pa po nababasa nung kabilang kampo po yung reklamo po namin. Nahihirapan po ako ikwento po yung buong details po.
Okay, kilala mo yung dalawa, si Jojo Nones and Richard Cruz.
Ah, si si Sir Jojo lang po yung kilala ko. Si Richard po, nakilala ko lang po that night.
That night, yun si Richard.
Yes po.
During,
Ah, nung ano po, nung madaling araw po nung nangyari po lahat yun.
ano, no?
Nung madaling araw po, nung nangyari po lahat yun.
Doon mo lang nakilala si Richard.
Yes po.
Okay, tell tell this uh, committee, who who texted first?
Si Jojo Nones po.
What did he text you?
Ah, ah, yung una po niyang text sa akin, nag-text po siya sa akin ng three fifty-nine A M.
three fifty-nine A M? Alas kwatro madaling araw?
Yes po. Yes po.
Or what did he text you?
Uh, I have the copy po on my phone. Pwede ko po.
Yeah, you read it.
Okay po. Uh,
Oh, Mister Jojo Nones, ikaw una nag-text.
Hindi, hindi naman po namin dininay na kami po ang unang, nag- ako po ang unang nag-text. Opo.
You just, it's answerable by yes or no, ha?
Yes po. Yes po, Your Honor.
All right. Oh, tuloy mo, Sandro.
Um, nag-message po siya sa akin ng three fifty-nine A M. Sabi po niya sa akin, "So you kanina, didn't get to say hi. Nakauwi ka na ba?" Nag-reply po ako. Sabi ko po, "Sir Jojo, sorry po, oh, di po kita nakita kanina. Naka-check-in po kami right now sa Marriott, sir. Hope to see you soon at po, Sir Jojo." Tapos nag-reply po siya sa akin, "Enjoy, still partying, sino kasama mo?" Then nag-reply po ako. Sabi po niya, ay, sabi ko po, "Kumakain lang po right now. Kasama ko po friends ko, sila Miss Net and Elijah Alejo po." Then sabi niya, "Be safe." Then sabi ko po, "Thank you po, Sir Jojo. Hope to work and see you soon po." Sabi niya, "Nabitin ako sa inom." Napasabi rin po ako na ako nga din po eh. Then nag-reply po siya sa akin na, "Yes soon, i-cast kita. Nagdidirect ako now." Tapos,
Wait, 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 wait. Stop there. Do you have the power to cast, Mister Nones?
In G M A po, wala po, uh, Your Honor. Um, the casting reside
Bakit mo tinetext si Sandro that uh, ano, ikakasting mo siya?
in in a general
And you do not have any power to do so.
in a general sense po, I'm talking about um, as nagdidirect po ako, pinayagan na rin po ako ng G M A if uh, I ask permission na mag, mag
Yes, nagdidirect ka. But uh, do you have the power? Halimbawa, o Robin Padilla, kunin natin. May power ka bang ganun?
Your Honor, pag outside po G M A, pag ako po ang magpo-produce, uh, it's a G M A po wala, Your Honor.
No, we're talking about G M A. Kasi doon ka nagtatrabaho eh.
At I,
Why, why did you text uh, Mister Muhlach?
Ah, ang ang context ko po doon in a general po sense, Your Honor, as a director that can do projects outside G M A to streaming kasi ngayon po uso po na um pag ah, as directors or content creators, we really do projects um ev- everywhere po. Um we have streaming projects, we have ganun po um on the table.
Hmm, sige.
So on
Continue, Sandro.
yes po, Your Honor. Continue, okay po.
Continue.
Um, sabi niya, so after po nung "Yes soon, i-cast kita, nagdidirect ako now." Sabi ko po, "Wow sir, looking forward to that po." Then sabi niya, "Oh, gusto mo pa ba? We have some alcohol here in the room. We can order some more." Then sabi ko po, "Saan po kayo, sir?" Sabi po niya, "Belmont Hotel, katabi lang ng Marriott." Sabi ko po, "Sino-sino po kayo, sir? Haha." Sabi po niya, "Just me." Tapos hindi na po ako nag-reply kasi ang awkward naman po kung kaming dalawa lang po sa kwarto. Kaya hindi po ako
So you were sensing something.
Ah, hindi hindi ko naman po siya pinag-iisipan ng kung no, at that time. It's just
Yeah, nung, nung nag-isa lang, nung sabi niya, I'm, uh, I'm alone.
Opo.
Nagduda ka, nag, uh, ha?
Yes po.
Nag-isip, nagdalawang isip ka.
Hindi ko naman po siya iniisip.
So, dahil hindi, kaya hindi ka nag-text, tama?
Yes po, hindi ko naman po siya, hindi naman po ako nag-iisip ng masama ka sa kanya kasi boss ko po siya sa, ini, treat ko po sa kanya is boss ng G M A.
Okay. And then afterwards, afterwards, what happened to, ano pa yung mga succeeding text?
Awkward lang po. Then, after thirty-seven minutes po, four thirty-seven A M, nag-message po siya sa, nag-message po siya sa akin ulit. Sabi po niya, "Haha, just kidding. Kasama ko drama peeps, but we're wrapping up in a bit." Nung sinabi po niya sa akin na drama peeps daw po yung kasama niya, ah, gusto ko lang po makasama yung buong drama team ng G M A. Siyempre, as an artista po, ah, need ko maki-P R P R po sa kanila, maki, makisama po. Siyempre po, it's an opportunity for an artist like me to talk with them. Tapos, ah, nag-reply po ako ng, andyan pa ba, andyan pa ba kayo, sir? Baka po pwede dumaan saglit." Kasi sabi niya po kasi, we're wrapping up in a bit. So sabi ko, ah, okay, saglit lang ako dun. Magpapakita lang po ako. Then I'll go na. Yun po. Tapos after po nun, sabi ko, kakababa ko lang po sa room ng friends ko. Sure, may kasama ka? Sabi ko po, no po, ako lang. Tapos binigay po niya yung uh, Belmont room number. Sabi niya po, Ox, Belmont seven zero eight. Yun po.
When you entered the room, who did you see?
Uh, si- sila pong dalawa.
Uh, what were they doing?
Uh, your, Mister Chair, I cannot get into details po kasi hindi pa po natatanggap nung kabila yung uh, reklamo po namin kasi
Huh? No, no, no. You tell us. Uh, the, we ought to know.
so nakita ko po silang nakita ko po silang dalawa, si si Richard Cruz po, lasing na lasing na. Bale, ang nag-aasikaso po sa akin is si Sir Jojo. Ino-offeran po ako ng wine.
Jojo Nones offered you to drink wine.
Yes po.
Richard Cruz, what did he, what was he doing at the time?
Ah, lasing po. Ah, nakahiga po siya.
Lasing?
Yes po.
O nakahiga?
Nakahiga po siya nung una ko pong nakita, pero pinakilala po ako ni pinakilala po ako ni Jojo kay Richard. So tumayo po si Richard po, tapos nakipag po sa akin.
Okay. When when Jojo Nones offered you wine, you drank wine.
Pinakilala uh, opo, Your Honor.
Huh?
Yes po, Your
What else did he offer you?
Um, I don't know po kung pwede ko po sabihin yung buong details kasi it's really sensitive po for me.
Mm.
Eh, sige na, sabihin mo na.
Ah, Your Honor, with all due respect po, as mentioned po kanina kay Senator Padilla, um, hindi pa po natatanggap ng kabila yung...
Or you want to have it in, a- in an executive session?
Oh. Ay, hindi. Um, dahil po hindi pa po natatanggap ng kabila yung complaint, ah dapat po ma- mamarapatin po namin matanggap muna nila bago ho nila malaman yung pinaka, pinaka-detalye. And also po, um, ah medyo natitrigger pa po si Sandro, although nilakasan niya ho talaga yung loob niya na magpakita ho today. Um, pwede ho siguro, hin- hindi po niya kaya talaga na dire-diretso na pag-usapan lahat ng detalye.
Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasa magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Gusto mo talaga, gusto mo namin makatulong po sa sa layunin
Magsasalita ba kayo? Hindi. Yeah, yes, yes. Help this committee. Oh, you want to have an executive session or what?
Executive session with just you, Your Honors, and not with the other parties. We will have our own time and not in front of them.
Okay.
Okay, Your Honor.
Sige, leave.
Okay, ah mga ah, pasensya na po. Meron po tayong motion para mag-executive session. Yung mga hindi po partido muna, maiwan lang muna po sila ah, Mister Nino Muhlach, council nila. Pati po N B I, pwede muna po lumabas. Total, alam naman yun yan, pero pwede na rin po kayong lumabas. Opo, pwede na po, pwede. Kami lang muna po, muna. Pati po, ah, kami lang muna po. Opo, opo. Mamaya po, may sarili din po tayo. Opo. Okay lang po, kami lang muna po. Opo.